Kamusta? Magandang umaga sa inyo mga pare koy. At eto nga, nandito tayo ngayon sa baba. Silipin natin ang mga kaganapan dito. Oh. May barbershop naman dito kay paring Bernie at uh, paring Aldwin. At ito naman si Consi, oh, nagluluto dito ng ano ba to? Aba, forma mag-iihaw yan, Consi ah. Mukhang malupitan yung babanatan mong yan ah. Oh. Eto nga, at ang aming barbero ay busy-busy rito.
Bakit ano ba nangyari?
Oh. Talagang yan ang aming ano eh, tagagupit dito eh.
<laughs> Napatingin ba naman sa aking fan?
Mm, ayan ang kanyang ano, uh, pangunahing ginugupitan si pare Aldwin. At ito naman ang uh, iihaw ni Consi, oh. Kita nyo naman, oh, napakainam. Nakamarinade na yan mga par, oh. Timplado na. Bali, ito nga at hinahanda na ni Consi ang pagpapalingas ng ano, ng uling para tuloy-tuloy ang pag-iihaw dahil kulang pa eh. Kakaumpisa pa lang at medyo basa-basa pa nga ang uh, uling gawa nga umulan. Oh. Kita nyo naman ang panahon, oh. Maambon mga par, oh. Tabon na tabon din naman ang bundok ng mga ulap eh.
Hmm.
Ganito dito mga par pag talagang ano, uh, taglamig na. Oh. Kita nyo, halos hindi na makita ang bundok eh. Yan, ganito ang kapaligiran din eh sa aming uh, kinalalagyan. Oh. Kita nyo naman, ang lamig niya mga par, oh. Talagang minsan eh, tiis na lang din sa lamig. Dito naman, ang ginugupitan eh, oh, ayos na ayos na rin mga pagkakatabas. Oh, pwedeng pwede nang idayo sa piyestahan pagkaganyan. Dumating na nga ang ating mga kaibigan, oh, galing sila ng market mga pare koy. Kita nyo naman talagang namili sila dahil nga oh, mga pambagahe yan, mga pang ano, cargo. Ayos na, ito na ang unang salang, oh. Napakaina, manipis ang gayat, kaya talagang madaling maluluto to mga par. Oh, napakainam nga nito, talaga namang nakakagutom na eh.
Wala naman yun.
Amoy pa lang eh, umamoy agad eh. Nung nausukan eh. Antay-antayin lang natin yan mga pare ko para tayo makakain na. Dahil madami na rin nga nag-aabang at gutuman na. Pero syempre hindi naman ganun kadaling uh, mag-ihaw dahil talaga mag-aantay ka ng medyo matagal-tagal. At hindi basta-basta yan na luluto.
Ay, Moji. Nako, isang araw maglabas si Moji.
O pupunuin pa yan mga par. Mas mapapabilis nga ang luto niyan syempre pagka ini bumaga na ng maganda. Pagka napataka na yung ano niyan, apoy niya ng ano, ng manti-mantika. Ayan naman ngayon ang ating barbero, o tagaluto naman ngayon. Nakatapos niya siya magupit mga par. Kaya ayan, tagapaypay muna ngayon. Iyan na mga par, oh. Namula na. At umamoy na nga ng tuluyan lalo at nakakagutom lalo. Diyos ko po. Abang na abang na naman, no? Ang aking mga kaibigan ay talagang mapagkasisipag. Oh, talagang nakakagutom na, oh. Kita nyo naman, napakalinamnam niya mga par. Mukhang marami tayong makakain nito mamaya pag ganito. Tuloy-tuloy lang ang ano, luto nila at marami pa naman talagang iihaw. Kakaunti pa yan at hindi nga ganun kadali at mabilis. Bay, ito pala nag-sponsor, oh, Atoy's Chicken Inasal and Unli Wings. Oh. Yan ang sponsor, kaya ayan, nagkalutuan. <laughs>